At video for today ngayon yan guys. Yan ang aming ulam guys. Yan ano, tilapia na ano. Tilapia guys na sinabawan guys ha. Yan guys. Napakayami, napakasarap guys eh. Yan ha guys. At ilipat na natin guys sa mangkok. Ayan guys. Hawakan mo. I-videoan mo ako. Ayan guys.
Pasalin mo yung ano.
Kain na kami guys. Meron din guys pinirito. Yan. Yan ang amin guys. Kakain ng aking dalaga guys. Kagigising lang yan mga idol ha. Kaya mag-iwan ng bagas para may pambili bigas.